Hello, good morning mga kalakwatsero. So today is Sunday, July 28. So yan, gagala naman tayo. So dini naman tayo sa may bandang San Felix, no? Mag-update tayo sa kanilang TR4, SLEX TR4. So sisilip tayo doon sa may barangay San Felix mga kalakwatsero. Kung ano na rin yung improvement ng kalsada doon. Then yan na nga, mag-update din tayo din eh, no? Matagal na tayong hindi nakapag-update sa mga barangay-barangays ng Santo Tomas. <laughs> So ngayon, nandito na tayo sa may barangay San Vicente. Ayan. So barangay San Vicente to mga kalakwatsero. So medyo okay ngayon, no? Ang panahon. Medyo makulimlim, no? Walang init. <laughs> Baka mamaya ay ulan na to. Walang init, no? Napakaulap ng panahon ngayon. Hindi natin nakikita ang haring araw. So ayan, ang Barangay San Felix, nadaanan na natin. So ito na naman yung Barangay San Pedro. Ayan, Barangay San Pedro naman tayo. So dini naman sa Barangay San Pedro, may napansin ako din eh. Malapit sa may footbridge yan, no? Ang dami na naman commercial dyan, mga kalakwatsero, no? May dali na. May dali na naman. <laughs> Pero wala ba akong nakita ng Alfamart? Ayan. Dini may dali. Ayan, no? Sa may left side natin. May dali na naman dyan. So, dini naman sa right side natin, yan ay yung papuntang Padre Pio. So, yan, nadaanan na natin ang Jollibee, San Pedro. So, yan pala, shoutout na naman natin ang ating mga OFW, no, nasa ibang bansa ngayon. So, magandang umaga po sa inyong lahat. So, ngayon, mag-update tayo din sa mga barangays lang ng Santo Tomas. At least makita naman ninyo mga naiba o nabago din sa ating bayan ng Santo Tomas. So, hindi matraffic ngayon kasi Sunday, maluwag. Kahit yung papuntang Padre Pio, maluwag din. Pero may mga araw din na sobrang traffic talaga doon sa may San Pedro bago mag Padre Pio. So kanina nadaanan natin napakaluwag kahit Sunday.
So, sa ngayon, hindi natin maintindihan ang init ng panahon. Grabe. Grabe ang panahon ngayon. Hindi natin maintindihan. Sobrang init. Maliwalas. <laughs> So, kita naman natin ang panahon natin din sa Santo Tomas. Napakaputi. Walang makitang asul. Ang langit. Puting-puti. Sa ulap. Cloudy. No? Yan yung cloudy ang panahon natin ngayon. So ito na naman yung Barangay San Pablo Nayon, mga kalakwatsero. So marami tayong mga kaibigan din sa San Pablo Nayon. <laughs> So shout out sa inyo lahat. Lalo na yung mga Mansit family din eh. Yan. So nanibago tayo mga kalakwatsero ngayon lang kasi tayo medyo nakagala talaga. Sa update lang tayo, dini muna tayo ikot-ikot sa Santo Tomas kasi pag nalayo tayo baka biglang ulan at sisipunin na naman tayo. So yan, ito na pala yung Barangay San Felix. Shout out natin si Sir Brylan Banatlaw. Ito yung lugar nila, San Felix. So, Sir Bry, shout out po sa inyo dyan sa California, USA. So nagala tayo din sa Barangay San Felix kasi nandun din yung SLEX TR4. Wow, napakaganda. Sobrang luwag yung kalsada natin ngayon. So pansin niyo mga kalakwatsero, yung kalsada din is bagong rehabilitation, napakaganda, bagong asfalto, no? So din ay matraffic kasi intersection to papuntang BT, no? Laguna. So yan yung footbridge ng Barangay San Felix. So yan na pala, tanaw na natin ang Jollibee. Din naman yung Andok's. Wow. Ay, nako, may tinapay kaharap ng Andok's. Oh, sarap pa naman. Alam niyo mga kalakwatsero, tayo ay mahilig sa tinapay. So kaninang umaga, nagpandesal lang po tayo. Pandesal with cheese at parisan ng kape. Okay na yun. <laughs> So ito, nandito tayo, matraffic. So yan na yung papuntang San Pablo City. Pag diretso tayo dyan.
So magli-left turn muna tayo. So ayan, sila si nanay hindi nagamit ng footbridge. So, nako, hindi ni pa rin eh. Hindi nagamit ng footbridge. Ito yung footbridge, oh. Hindi nagamit, sayang naman. Oh. Yung nanay, bitbit pa yung bata niya. Tapos, nako, ewan ko lang, napakadelikado. Dito pa naman sila sa ano, may footbridge, hindi naman ginagamit. So ito na yung Jollibee, San Felix. Ayan, dadaan tayo muna. Magpalamig tayo ng konti. So, palamig muna tayo mga kalakwatsero. Ano pala din eh, daming tao ngayon oh, kasi Sunday. It's family day. Puno ang parking. So ayan, galing na tayo doon sa loob mga kalakwatsero. So, traffic. Kaso lang, wala pa talaga tayong gasolina pa. Dati kasi itong Sea Oil, no? So, pupunta muna tayo ng San Jose mga kalakwatsero, magpagasolina tayo doon sa may Shell. So, babalik tayo din eh. So, labas muna tayo, balik tayo. Punta muna tayo ng Barangay San Jose. So, ikot muna tayo doon sa dulo para safe. Yan mga 7-Eleven, no? Mamaya balik tayo dyan sa 7-Eleven. So, daan muna tayo din eh. Hirap lumiko. Dito muna tayo mga kalakwatsero. So ito na yung bagong 7-Eleven ng San Felix. So ayan, oh. Bagong-bago pa to. Dati to doon to sa may katabi ng Sea Oil dati. Yung pisto ngayon ng Jollibee. So ito ang bagong 7-Eleven. Dito din sa kabila silip tayo. Ang dami na palang naninda din eh, no? Parang talipapa pala din eh, no? Parang palengke na rin. Yan ang dali, oh. So yan ang dali mga kalakwatsero, pero walang Alfamart. <laughs> So dali at saka 7-Eleven din eh, oh. Ah, bagong bago. Sayang, doon tayo sa Jollibee pumasok kanina, no? Dapat din pala tayo. <laughs> Okay, balik muna tayo din eh sa Barangay San Jose. Sa unahan kasi may Shell, magpagas muna tayo. So ito na yung Barangay San Jose, sakop ng Santo Tomas.
So may Shell din eh. Ang layo. Mula doon San Felix. Wala na kasi si Uy, hindi na pala to Shell. Uni Oil na pala din eh, mga kalakwatsero. Oh. Napalitan na pala ang Shell ng Uni Oil. Okay lang kasi ito naman din yung official gasoline natin. Yan, din tayo muna. Pag-gas muna tayo. Busy. So silip tayo. Magkano na ba ngayon ang gasolina? 62.3 ang unleaded. 64.3 yung ano ba yan? Yung red, pula. <laughs> So okay lang, no? Medyo hindi pa masyadong mataas ang gasolina natin ngayon. Nasa 62.3 lang ang unleaded. Yung green, ang pula naman is 63 something. So balik tayo doon sa Barangay San Felix ng Lakwatsero. So yun lang, no? Wala na palang Shell din eh. Uni Oil na. So halatang halata na hindi na pa na tayo nakagala din eh. Last natin nagala eh Shell pa yun doon eh. <laughs> So ang ganda ng kalsada din eh ngayon, no? Hindi kagaya ng dati, napakalubak-lubak. Ngayon hindi na maano ng kalsada. Bagong rehabilitation. So yan, balik tayo din eh. So dami nang nagtitinda din eh, oh. Parang mini palengke na pala din eh, oh. Ayan, ang Dali. Dali San Felix. Din sa kabila naman, daming nagtitinda ng ano, wheat. Parang wheat market na pala din eh, oh. So din eh, mag-ingat tayo, no? Ang daming tao na natawid. So dahan-dahan lang. Hindi lang tao, pati tricycle, biglang naliko. <laughs> May mga e-bike pa, no? So ito na yung kalsada papuntang Bay Laguna. Yan. So halatang halata, sira na rin yung kalsada din eh, no? Siguro sa daming dump truck na daan din eh. Dahil sa ongoing na no, SLEX TR4. So itong kalsada na to, ito na yung papuntang Laguna. Sa Bay Laguna. Ayan, diretso na yung ano, Victoria, Pila Laguna, Pagsanghan. So kung gusto niyo ng mabilis, dito kayo dumaan. Parang shortcut road na rin to papuntang Laguna Province. So ingat tayo, dami palang mga sirang kalsada din eh. Baka tayo ay masyot.
So ito na rin yung papuntang Barangay Santa Elena, pinaka last barangay sakop ng Santo Tomas bago ang Bitin. Pero sa ngayon, hindi na tayo aabot doon sa Barangay Santa Elena dahil din lang tayo sa may SLEX TR4 mag-update. So sisilip tayo. First time natin to mga lakwatsero, bisitahin dito ang SLEX TR4 ng Barangay San Felix. So ingat tayo, no? May mga biglang humps. Oh, lubak. So ito mga sasakyan na to, mga galing Laguna to mga lakwatsero. So ito na pala yon. Ito yung SLEX TR4. So magle-left turn tayo. So ingat tayo kasi may mga mabilis na mga sasakyan at mabilis na motor. So dini tayo, pasok tayo. So ito na yung SLEX TR4 ng San Felix. Oh, grabe oh, ang lawak na. So ganun pa rin, no? Hindi pa rin ano din eh, hindi pa rin tapos. Hindi pa na semento ito. So parehas lang din doon sa may San Miguel na tambak lang muna. Parang pinapatigas pa yung lupa. Pero grabe oh, ang lawak. Parang may interchange din eh. Or exit. Kasi may palip turn eh. So mamaya, silip tayo dyan. Now, may palip turn. Ito naman yung diretso. Ito na yung papuntang Maynila. Grabe, ang lawak. So meron palang exit din eh sa may San Felix. Ay, may tulay, no? Parang may tulay. Kasi itong baba ay ilog. Oh yan, no? Ang tulay ginawa.
So yan yung tulay mga kalakwatsero, hindi tayo makatawid. Grabe, no? Ang daming tinamaan pala din na farm. So ito yung interchange, oh. Parang exit. So may exit pala din sa San Felix. So lubak-lubak. Ingat tayo. Grabe, ang lawak ng kalsada din mga kalakwatsero. So pag ito ay natapos, sobrang luwag na talaga ang Maharlika Highway. So pansin nyo kanina ang Maharlika Highway, ang daming sasakyan. So pag ito ay nabuksan na, wala na. Luluwag na talaga. So ito namang way na to, yan, oh, yan na nga, oh, ito yun, oh. Pagilid tayo. Din eh. So yan, oh, yan yung exit mga kalakwatsero, yan, oh. Exit. Yan, nandini palang exit sa may San Felix. Din ito naman ay diretsyo na ng Alaminos, Laguna. Yan, oh. Oh, diretsong San Pablo, Laguna. So grabe, no? Ang lawak. So yan lang nga mga kalakwatsero, hindi natin mano kung kailan ba talaga ito matapos, no? Yung 2026 na sinabi nila, iwan ko lang kung kaya. Kasi napakalaking trabaho pala ito. <laughs> So sa kabila, yan, oh. So hindi na tayo pupunta doon kasi mayroong na bawal daw, oh. May restriction. Bawal daw pumasok. So hindi na lang muna. Baka may ano doon ginagawa. So tara na, balik tayo. Balik tayo doon sa Barangay San Felix ulit. So din eh, dami na rin mga bahay-bahay. Oh. Dati wala. So ang Barangay San Felix, no, pa malaki ring barangay, sakop ng Santo Tomas. Hindi lang tayo sure kung ilan yung population din eh. Pero pansin natin, ang daming tao din, no? Oh, may motor shop na pala din eh, oh.
Tapos lumaki na yung talipapa din, no? Parang mga wet market. Ang daming nagtitinda ng gulay, prutas. So ayan, ang dali. So wala pang Alfamart. <laughs> Ini ang 7-Eleven. Yan. Tapos Jollibee. Medyo marami na talaga din ng tao mga kalakwatsero. So nakakatuwa naman ang Barangay San Felix. Na napansin na natin yung ano, progressive ng isang barangay. So din medyo nasikip. May nagpa-park pa din ng mga jeep papuntang ano, Santo Tomas City proper. So yung mga jeep na yan, mga galing San Pablo yan, Laguna, papuntang Santo Tomas. So ayan mga kalakwatsero, balik na tayo, no? Medyo nakulimlim na, baka mamaya ay bubuhos na ang ulan. So at least naigala ko kayo din sa may Barangay San Felix at na-update natin yung SLEX TR4. So next time uli. So today is Sunday, bukas trabaho na naman. So next week uli, sana naman tayo gagala. Mag-update na naman, no? So thank you very much for watching our videos. So, maraming salamat sa lahat nating mga viewers at sa ating mga bagong subscribers. So dito na lang. God bless us all. Thank you. Bye-bye.